Hi guys! Today we are going to distribute um, face mask sa mga school, sa mga iba't ibang uh, public school dito sa aming bayan. At uh, eto, kaya ito nakikita nyo. So, bawat isang box ay three thousand five hundred pieces ang laman. So, sampung box yan, na-distribute ko na ang more or less apat. Uh, dalawang barangay and then apat na eskwelahan na ang nadalahan ko. So, meron pa, marami pa natitira and then meron pa niyan sa Maynila. Um, shout out sa opisina ng Senador, uh, Senator Sherwin Gatchalian. Thank you, thank you po sa pagtulong sa aming bayan. So guys, samahan niyo ako pagdi-distribute ng mga ito. So, nakakatuwa po. Nakakatuwang magbigay ng um, simpleng tulong sa mga simpleng mamamayan. Big deal, ma, big deal na po sa amin, sa mga taga-probinsya, lalo na sa mga nasa lalawigan, yung makatanggap ng mga simpleng ayuda kagaya po ng face mask, di po ba? Um, samahan niyo ako. Maganda po ang makatulong sa kahit na anong pamamaraan. Kahit ako po lang ay yung uh, naging channel o daan para sa, sa pamimigay ng mga face mask na ito. Ano po? So, sige guys. Thank you. Samahan niyo ako. Bye!
Ay, siguro natuwa at ngayon lang ang ayaw. Taga
Hapon po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng, ng mga magulang ng aming mga mag-aaral dito sa Joel B. Arquiza National High School, kasama ang aking mga kaguruan, kami po ay labis-labis ang pasasalamat sa inyong ibinigay sa aming paaralan sa pamamahala po ni Ginoong Sonny Felizmena. Kami po ay uh, nagagalak at kahit po maliit ang aming paaralan at nasa kaliblib-libang lugar ay naaabot ng inyong tulong. Maraming maraming salamat po.
Ah, magandang araw po sa lahat. Magandang araw po sa inyo, sir and ma'am, saka sa inyo pong mga kasamahan.
Mm.
Ang paaralan ng uh, Pedro Cabangon Elementary School po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyo at sa inyong pamilya sa handog ninyo sa aming paaralan. Nawa po ay patuloy kayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Muli po, maraming salamat.
Sa mga magulang para isasama sa module, alam nila yung ano, para naman kahit
Okay. Sa ngalan po ng Teofilo Olivera Elementary School, nais po namin ipahatid ang aming pasasalamat. Taos pusong pasasalamat kay uh, Senator Win Gatchalian para po sa face mask na binigay sa aming mga mag-aaral. Uh, more blessings po para sa inyo. Thank you.
Okay guys, pupunta kami ngayon sa dalawang barangay, dalawang at dalawang ilang ano, Caridad and Cometa. Tapos isang dalawang public school na elementary at saka isang high school. So more or less mga ilang daang estudyante rin yon. So ang may kinabang nun ay ang kanilang pamilya. So ayan na ang aming ano, ang isang box niyan ay naglalaman ng three thousand five hundred pieces.
So, dalawang box yan. So, kung matira, ibigay natin sa ibang school pa na hindi pa napupuntahan. Sige guys, alis na kami. Samahan nyo kami. Bye! O, siyempre guys, daan muna tayo sa tindahan ng merienda. Samahan natin ng merienda yung i-provide sa kanila habang tayo ay nag-turn over ng ating uh, face mask. Diba? O, sige, dito tayo kay kay Paricoys. Paricoys na tindahan. Siya po si Paricoys.
Ay, Diyos ko!
So, ito po ang aming ipapamerienda sa pang-aabala namin sa mga teachers. So, bili po kayo dito ha. Dito kayo order lagi. Sa mga taga Quezon, Paricoys po. Masarap. Wala pong ano, walang halong biro.
Walang halong biro.
Dito po kami bumibili Pasko, bagong taon, kung anong okasyon, saka yung mga anak araw-araw.
Mm.
Faculty room.
Oh, dami bond paper. Parang ito lang yata ang school na ano, maraming supply.
Ah!
Parang,
Magaling po mag-solicit.
Magaling mag-solicit yan.
oo, parang hindi kailangan ng ano.
Ayan po yung box lang.
Masisipag ang mga teacher dito. Hirap, no?
Mas masipag.
Wala na, wala naman pong masama. Basta,
Yeah.
diba?
Hindi naman po kami nag-ano, ay wala na, ay luwag na, ay
So, mas maganda siguro, i, i, ano na. Eh, last December pa yan, eh maulan. Sasabihin ko rin sa pinanggalingan, baka sabihin eh, sinolo ko yan. Baka sabihin binenta ko. Grabe naman, may pakilala. Parang dito ako nahiya sa school na to.
Ay, baka hindi! Kanyang paa.
Ano lang yan, um, yun nga, tapos parang nahiya ako kasi lahat ng pinuntahan ko. Pasensya na yun na nakayanan.
Mga special children talaga to.
Nandun na isa pang special pero wala na huli.
Supervisor pala, supervisor.
Mas, Mas nakaka, nakakapag ganito ba yung isa't isa? Ano? Nakaka-
Kaya nga, dapat tayo kami. Tayo mga nakatindig.
Sige lang, sige lang po.
Sir, kain po.
Kainin niyo. Estudyante ninyo, ha?
Opo.
Saka, so, ayun guys. Mm, for two days na maayos ang panahon, hindi ngayon maulan, medyo may araw. So, natapos ko ang um, pamamahagi ng uh, face mask sa pito o walong public schools dito sa aming bayan. <coughs> So, combination yun ng um, high school and uh, elementary. Masaya, maganda yung pagtanggap ng mga teachers, ng mga magulang, at ng mga taong involved. At tapos may, may nabigyan din kami ng mga frontliners and uh, barangay captains. Sa barangay, so tatlong barangay yung nabigyan namin, <clears throat> maliban dun sa mga schools. So successful naman siya. Napakagandang um, experience, humbling experience din po talaga yung nabigyan ka ng pagkakataon na makapagbigay ng tulong kahit sabihin na ito ay galing tulong din na galing din sa ibang tao. Yung maging daan ako, maging way ako para makatulong sa ibang sa ibang nangangailangan. Kasi kagaya ng sabi ko nga po, sa mga ganitong lugar na malalayo sa, sabihin natin sa kabihasnan, although marami ng means of transportation para makarating sa Maynila, sa mga sa mainland, pero i, ganun pa rin po. Mararamdaman mo sa mga binibigyan mo na although face mask lang siya guys, na-appreciate nila. Tuwan-tuwa sila, malaking bagay daw sa kanila yan, na nararating sila ng simpleng tulong. So, kaya kung halimbawa po tayo ay may mga gustong tulungan, Kung kahit po ito'y maliit lang, gawin po natin dahil hindi po natin alam kung ano yung magiging epekto nito, hindi man sa lahat, kung doon sa mga taong tatanggap ng tulong. Napakalaking bagay po para sa kanila na sila'y naalala, sila ay pinuntahan, sila ay binigyan ng panahon para lamang po bigyan ng sinasabi natin konting tulong. Ano po? Nakita ko po sa kanila, karamihan sa kanila yung ngiti, yung, yung saya, hindi man nila sabihin, talaga pong na-appreciate nila. Iba po talaga pag ikaw ay nakakabigay kesa doon sa ikaw yung tumatanggap. Napaka sarap po sa pakiramdam. Ano po? So nakikita pa na, nakikita ko pa doon yung magagandang views. Is, yun ang yun ang magandang nangyari naman sa akin. Yung bayan, kahit, kahit bayan namin to, hindi kasi ako po yung tao na mahilig umikot sa, sa kabayanan or sa buong bayan namin. Ngayon ko nakita yung ganda ng lugar, yung ganda ng mga barangay, iba-iba sila ng klase. So, ang bayan po namin, Quezon, Quezon, na-realize ko, kumpleto. May agriculture, may tourism, kombinasyon siya talaga, may bundok, may dagat, may ilog. So, bihira po kasi ang isang lugar na kumpleto sa ano, sa sa yamang, sa yamang binibigay ng Diyos, di po ba? May dagat, di ba? O may doon kuha ng mga isda, ng mga ulam, ng seafoods. May bukid, kuha ng palay. Makikita niyo po sa videos, ang gaganda. Green, napaka-green. Although hindi po ako nag-focus doon. Ang focus ko talaga ay doon sa pagbibigay ng, ng face mask. Iba-ibang klase ng school, mayroong mga mahiyain, mayroon namang ibang ready talaga na i-welcome ka. Tapos, um, ready magpa-unlock ng mga gustong iparating sa mga tumulong. Kaya nakakatuwa po. Ang pagtulong ay hindi dapat natin lagyan ng kung anong kulay. Kung tulong po yan, tulong yan. Huwag, huwag tayong masyadong, huwag nating masyadong bigyan ng pansin yung mga, hmm, kaya lang ito ay tumutulong dahil ganito. Hindi po. Malayo po yan sa isip ko. Ako po ay sa mga nakakakilala sa akin, ang tulong ko ay tulong. Yan po ay hindi dahil meron akong gustong kapalit. Lilinawin ko lang po, hindi po. So, ayun, masaya ang naging experience ko for three days. Hindi pa po ako tapos. So, siguro babalik ako ng Maynila kung meron pang ibang pwedeng ma-tumulong doon para maiuwi ko dito sa amin. Gagawin ko pa rin po. And, um, Susunod, merong isa pa, uh, another content to, mga group of uh, riders, motorcycle riders, motorbikes. So sila naman ay ang uh, nagtayo dito ng kauna-unahang um, Quezon Quezon uh, Bikers Association or Bikers, uh, something like that, mga ganon. So sasama ako sa kanila uh, para lang din uh, idagdag yung mga face mask sa gift giving na ihahabol nila noong nakaraang Pasko. Ano po? Pero hindi na sa bayan namin. Tatawid, uh, pupunta kami sa Karatig bayan. Tatlong bayan kasi itong isla ng Alabat. Ang, Alab, ang Quezon Quezon, Alabat Quezon, and Perez Quezon. So pupunta kami Perez Quezon. So abangan niyo po yun, mas maganda. Nakakatuwa. Nag-i-enjoy ako <laughs> ngayon dito sa isla. Thank you! Don't forget to like, share, and subscribe my channel. Sige guys. Bye!